So, hi guys! Hello everyone! So, ayun, kararating ko lang galing sa work. So, eto, mag-iimpake na naman tayo ng aking mga dadalhin pag-uwi. So, ayan. Ipapakita ko sa inyo another bagahe na naman siya, guys. So, there you go. So, ayan siya, guys. Ayan. Ilalagay ko siya dito sa another bagahe. Ayan. Puro lang to ay Wyatt. Ayan. So, let's go. Let's pack up na. So, ito. Elephant. Ito. Mga toys. Mga damit. Ayan, mga damit yan. Ayan. Books. Ayan, dito natin siya. Ayan. Ang daming damit. So, lahat ng mga toys, tatanggalin natin siya sa box. Hindi ko na dadalahin yung mga box kasi mabigat siya. At saka, malaki din siya sa lalagyan. Ayan. Malaki yung lalagyan. So, tatanggalin ko siya. Ito. Library books. <clears throat> Tanggalin na natin. Tanggalin na natin yung box. Ayan. Notebook. Damit. Another damit. Toys. Puro lang sa toys. Ito, dalawa ang dumating sa akin. Free gifts yung isa. Ayan. Pamigay ko na lang yung isa. <clears throat> Ayan. Hindi ko siya alam kung paano siya i-off. Pero tatanggalin ko na siya sa box para hindi na siya makasikip. Kuha tayo ng gunting.
So, ayan na guys. Nagkasya naman siya. Ayan. So, ayan. Another bag. One luggage. Marami pang malalagay guys. Oh. Meron pa ako dito mga perfume saka mga sapatos. Lalagay ko yan dito. So, ayan. May apat pa kaming bagaheng lalagyan. So, ayan. Ito yung mga sapatos guys sa mga pamangkin ko. So, eto na. Tapos na. Marami pa akong malalagay na damit dito. Ayan. Tapos dito sa kabila, okay na siya. So, that's all for now. Thank you guys. Ayan. Lahat yan kay Wyatt. Tapos ito, mga pasalubong sa pamangkin. Ayan. Tapos na. Nakadalawang bagahe na ako guys. May anim pa. So, that's all. Bye-bye for now. Second bagahe. Ayan. Puro kay Wyatt. Ayan. Pero nakalagay ako dito para sa inyo. Ayan. May anim pa. Anim pang bagahe. So, that's all for now. Bye-bye.